Ha?
Yo, dadaan tayo dyan.
Oh.
Oo, nakita ko yung ano eh.
Grabe yung taas ng bundok oh.
Ayun oh, landslide oh.
Hmm.
Yun, landslide no.
Galing din gumawa ng kalsada dito ano.
Yan oh, dadaan tayo dyan ya. Tingnan natin yan ya.
Ayan, yung may puti, yung may puti.
Dadaan tayo. Ah, puti yung may kubo-kubo. Dadaan tayo dyan. Ah, pababa na tayo. No?
Oh.
Baba na. Buti binigyan tayo ng bring house. Ano naman niya.
Lami ra ba ikaon pag sa balay ka na?
Oo.
No?
Oo.
Gutom na gutom ka. Diyan eh. Dito daghang isudan
Yung lalim naman yung bundok na yun. Tanan laki. So,
Grabe oh. Yan ang mga ano na yan oh. Namimili yung mga kahoy na yun nga kung saan sila mabubuhay. Yan ang kahoy na yun.
sa ano yan, sa lamig.
Salam.
Sakyan mi na sasakyan.
Uy.
Tulad ni Padre ba sakyan ng ano? Okay. Ha? Isod kayo. Pagkagahaan mo, gabay rin.
Kamay lang talaga.
May Alisto yan.
Oh, yan ang sinabi ko yun. Yan oh.
Oh. Ayan. Oo nga.
Ito yata yung nakita natin, oh.
Yun oh.
Saan ito?
Ayun oh.
Agian na to to. Akyat man. Munggon Eco Park.
Ayan.
Oh, diri tagahapon layo-layo pa po no?
Oo, oo, oo. Hindi sila natakot mabuhay, ano yan, wala mga kapitbahay. Aswang ang tao na yan. Ayaw makakita ng tao, di na nagbahay.
Ah, di ito na mataas, palusong na tayo dito. Ano na, tapos na to. Grabe pa.
Delikado dito ba? Hating gabi. Dito ka napadaan ka tapos may biglang papara sa'yo dyan.
Oo, meron talaga nangyayaring ganyan. Adas magaan may.
<laughs>
Tingnan natin yung tapang ng aswang dito. Lata yung madaanan dito sa ano, ano ba?
Ni maintenance din to?
Oo. Lagi may nagpipintor sa kalsada.
Yung bundok na yan, madaanan pa natin yan eh.
Ha?
Yung bundok na yan. Ay, kalsada oh.
Mataas na tayo kaysa sa langit eh. <laughs>
Wala, nagmags na biya. Ikan sa ubos init ng mags na oh. Ito sako pa, parang sako sa Baguio to. Naabot ang Baguio sa Baguio.
Ito?
Yan oh, nagmamags oh.
Ah, grabe bundok na yan ang luwang. Sus. Hmm?
Pero pagka nakabot rito.
Oo ah.
Andong.
Mag-ilaw ka, mag-ilaw ka.
Magbling-bling ka dong.
Lah. Na, Bagyo nga to.
Ha?
Dandahan lang, dandahan. Hindi na makita kalsada, mag-ilaw ka.
Ilaw na.
Oo.
Di magbling-bling ka dong. Magbling-bling ka ba dong?
Di
Tabi ka muna dito, tabi ka muna dito.
Oh, tabi sila oh.
Tabi eh. Di makita eh.
Di makita nga dong oh.
Ah, magpagkaano mong dala na na.
Da.
Hindi na talaga makita.
Hindi, may picture-picture dito. Baba daw tayo.
Putik, paano yan?
Akala ko nag-overheat yung sakyan.
Ha? Huwag dyan, huwag dyan.
Akala ko nag-overheat yun.
Ano tayo? Dong, yan muna dong. May yusi tayo.
Meron.
Yan, yusi tayo.
Bawal dito siguro dyan.
Hindi.
Hindi, wala naman nakalagay dyan, no smoking.
Wala, huwag muna dong.
Grabe oh.
Huwag muna dong. Tingnan mo, labas ka dito. Iba sa salamin.
Ay, basta mo.
Iba sa salamin dong.
Ha?
Iba sa salamin dyan.
Gagay, ayan so. Dito na kami sa pinakamataas sa bundok. Hindi na makita ang kalsada, guys. Ayan.
Mahirap oh, mahirap mag-go din ako. Hoy, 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 hoy! Ang lamig, no?
Bumaba na ang langit sa lupa.
Yo, picture mo kayo.
Ha? Sige. <laughs> Hinto kami dito guys kasi yung kalsada hindi na makita. Delikado.
Yeah. Yeah.
Ah.
Ay, call.
Ha?
Wala na sila.
Dito ko.
Wala na guys. Hindi na makita ang kalsada. Delikado. Nahirapan ng driver. <laughs> Ah, alis na sila oh.
Sigarilyo ya.
Ha?
Sundan natin. Ayan, pwede.
Eh, magaling yata yung driver eh. Turugi yata yun eh.
Hindi, kaya naman pala.
Oh.
Pag lumalapit ka naman, lumilinaw eh.
Siguro maulan yata sa baba, no?
Oh, dito mga gulay oh.
Ha?
Ah, grabe ano gulay, oh.
Yan, daming gulay dito.
Susunod din yata sila.
Sayote, oh. Tingnan mo doon, oh.
Ito eh.
Oh, nag-placer ng ano eh.
Ha?
Ah, mauna kayo. Sabi. <laughs>
Ito.
Sistema ngayon, alas 4 ng hapon pa, hindi na makita yung daan. Lalo na siguro umaga rito.
Ang cellphone mo.
Yan.
Lalo na umaga yun, mahirap yun.
Ha?
Sabi na madaling araw, ako, <laughs> hindi rin
Oh?
Ha?
nila makikita yung view. <laughs> Gusto nilang umuwi ng ano.
Di pwede yung umuwi sila nulan. Lasing na yung ano eh.
Madaling araw? Di, madaling araw.
Ay, yung driver lang, lasing na.
Lingo-lingo na eh. Ayun na, makipagkwentuhan.
Bukas na daw ang uwi nila.
Paano kaya yan? Hindi gumagana yung Waze ya. Baka maligaw tayo nito. Ah, saan tayo ano?
Yeah. Basta pababa lang doon. Kubaw na yun.
<laughs> Kubaw na.
<laughs> Basta pababa lang doon. Pagbagsak, kubaw.
Social pa, kubaw pa ang baba. <laughs>
Ah, makikita pala daw na.
Ha?
Ilaw na yun, ilaw yan.
Ayun oh. Ito malupit, no?
Ah, pwede yan sa kaya walang aircon. Tugnawa.
Tiya.
Wala lang, di na nga makita ang bundok oh. <laughs>
Wala pa tayo sa kalahati nito.
Puro langit na eh.
Yun, doon.
Aha, makakita ani og.
Ngayon lang talaga nakakita ng ganito.
Oh, alas 4 pa lang sa
Tuloy.
Doon, dandaan lang doon.
hapon.
Ha?
Dandaan lang.
Yung dandan nga lubak-lubak ko.
Ah, ayan ah.
<laughs>
Alas 4 lang. Alas 4 ng hapon, di mo na makita yung daan. Sa ano? Ano yata to?
Parang akala mo
Dulo ng Bagyo yata to. Sige, dito kami sa lagpas pa ng Bagyo eh.
may sunog eh. Ha?
Lagpas pa ng Bagyo, tayo naabot pang Bagyo dito.
Yan oh, yung sinabi mo nga ano, sayote.
Ah, solar oh. Ayun oh. Suti pababa yan oh.
Oo nga no. Ah, ganun ang bahay oh.
Ganda ng bahay. Nandiyan naman sa tabi ng bundok.
Kaya pala ano, dinadayo, yung sabi na dinadayo ng vlogger dito. Akalain mo galing dito sa babaeng init. <laughs> Pagdating dito, pura nagkadlaw no, kabox na.
Wala ni. Hindi mo alam anong oras na.
Ha?
Alas 2 pa pala. Akala ko. Kaya pala ganyan ang mga wifi.
Ito eh.
Oo.
Diba?
Yung kapanahonan siguro niya dyan. Pinupulot siguro mga gold dyan ba? Mga ano pa yun dito, mga...
Ba't kaya nagkaroon ng gold, Mel?
Hmm?
Ba't nagkaroon ng gold?
Saan yan?
Sa lupa yan.
Sa lupa yan eh.
Sobrang tagal o ano?
Hindi, meron talagang ano. May laman talagang.
Dito sa Pilipinas, ang daming gold eh.
Tingnan mo sa, di ba sa Davao ba yung ano, maraming kwan sa Diwalwal pa yun?
Oo.
Yung maraming gold.
Sinasala mo lang sa sapa eh. Kuha ka lang ng gold doon.
Ha?
Mga buhangin. Daming bahay sa baba pala oh. Yan pa rin ang... Tino, grabe sila magbalay na sa ubos no? Oh, mas bahan, ang laki oh.
Oo.
Oh, daming bahay oh.
Ayan, bahay oh.
Dapat dito sila sa taas, tuktok bundok, kita tanan ba? <laughs> Grabe na sa ubos mo.
Oo, ano, ang dami palang bahay dyan sa baba. May kalsada siguro dyan.
Hmm? Oo, may kalsada din dyan.
May kalsada siguro.
Palabas. Kaagi na ba itong gasolinahan to? Wala.
Kalagian naman sila sa Uyo.
Wala pa, gasolinan.
Wala pa ba?
Oo.
I really broke my heart.
Oh, lamig niya.
Ha?
Lamig.
Ah.
My heart.
Grabe na yun.
Ha?
Basta yung sa Manila, skate mark.
Wala na talaga. Skate park dyan lang talaga siya. Pagkaraming anak niya dyan. Oh.
Balay yan siya, tapos negosyo.
Mm. Diyan na talaga yan siya. Diyan yung asawa niya eh.
Oo.
Dala sa asawa niya eh. Hindi yung asawa niya dala sa kanila eh, no?
<laughs>
Dalawa lang pala magkapatid.
Dalawa lang? Puro babae?
Lalaki yung isa.
Ah, yung...
Seaman. O yung bilib din ako dun sa batang yun.
Oh, ang talaga.
No? Alam mo yung utos-utusan lang, no?
Mm.
Yun yung pag inano ni Kitmart, eh, ano.
Mm.
Eh, kung ako yon, kung ibang bata yon, laking probinsya kasi talaga, no?
Oo.
Kung ibang bata yon, ako, di mo mautusan, sa loob lang yon. Yung bilib ako eh.
Seaman?
Kapatid pala yun, oh.
Seaman?
Seaman,
Hmm.
Ha?
kakatapos lang. Kakagraduate lang.
Talagang professional mga tao doon. Sino eh. Walang galaan sa mga bata eh.
Mga teacher.
Isang umpukan doon, magkamag-anak na lahat yung kausap ko yung ano, yung magaling din magtagalog, yung trabaho din sa Manila eh.
Kaya pala ano, kaya pala mababait sila yung ano, ipasok mo na dito.
Ha?
Sasakyan ba? Wala tayong parkingan, di ba?
Ha? Hmm.
O ano, ipasok, dinaya rin ako eh. Ano doon, pasok doon. Ipasok doon.
<laughs> Saan ka pa dyan? Hindi mo kilala yung tao, tapos park mo doon sa loob ng sakyan mo yung kagit pa.
Isip, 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 isip ko rin, isip pa, may gate pa eh.
Oo. Yun lang, kung hindi ko sinamahan ng kit mo doon, hindi mo makukuha yung gamit. Mahiya ka naman magkatok-katok ron, hindi ka kilala. <laughs> Hala ka dyan.